What's up mga kapangit? Laing adlaw na sad sa atong puwag mga kapangit oh, karong hapon na, hapon naman. Og naabog na nako akong ang putyukan nga among nakitaan mga kapangit. Nakita sa mga kauban ni, ako'y nagsaka ani. No, naabog na namo. Perten dakuha sa uluhan mga kapangit. Oh, ako ipakita niyo tataon mga kapangit no. Oh, ang akong kauban day mga kapangit si Lulos B T V ug si Igsoong Sumipurulan Vlog nga sikat nga bragi- vlogger, bragel sa Hinipaan. Nara oh. Kapangit oh. Hmm, nara sila oh. Oh. Ah. Nara sila. Oh. Og akong ipakita sa inyo mga kapangit ang akong naabog ron nga putyukan mga kapangit no. Mo ni mga kapangit oh. Dako-dako gyud mga kapangit. Mo ni siya oh. Hmm. Hmm. Mo ni akong naabog ron. Perting dako ang uluhan mga kapangit. Hmm. Puno-puno jud siya no. Hmm. Dako kay mga kapangit. Kaluyan sa sa Ginoo mga kapangit bisag naudtuhan mig ari. Naay dako kay uluhan sa putyukan mo na sugamakan. Mhm. Mm dako ah. Kaya tigi pagkadako mga kapangit. Oh, ang naong tikas mga kapangit.